Ayan guys, ako'y nagluto ng pinakbet. Ayan, ang sahog niya ay pork belly. Ayan guys, ang sarap ng aking ulam. Ayan, ang aking pinakbet. Kaso wala akong kalabasa guys. Kaya yan lang. Ayan, yummy yummy. Sarap. Mas masarap pagka may sili, kaya nilagyan ko ng sili guys. Ayan, ang ating pinakbet. Yummy pinakbet guys. Ang daming sahog na pork belly. Roast na pork belly guys. Ayan. Thanks for watching. Bye-bye.